Hanggang sa ngayon po ay tuloy pa rin ang Sinulog Grand Parade sa Cebu City. Alamin na natin ang latest doon. May report si Nico Sereno ng GMA Cebu. Pete Senyor, Nico?
Senyor Ian, nagpapatuloy ngayon ang kasiyahan dito sa Cebu sa Sinulog Festival. Tinatayang mahigit na sa 1 milyong tao ang nakisaya sa Grand Parade base ito sa crowd estimate ni Senior Superintendent Mariano Natuel, Officer in Charge ng Cebu City Police Office. Nagpapatuloy pa ngayon ang street dancing ng 40 contingents alay nila kay Senyor Santo Niño. Hanggang 7 p.m. pa ito at susundanan sa grand finale presentation na tungkol sa temang 75th anniversary ng City of Cebu. Samantala sa mga oras na ito, Ian, kararating lang dito sa Cebu City Sports Center ni Vice President Jejomar Binay at ilang mga senatoriables ng UNA para sumaksi sa ongoing na presentation dito ng mga dancing contingents sa harap ng mga tao. Wala pa rin tayong kumpirmasyon, Ian, kung sasayaw ba itong si suspended Cebu Governor Gwen Garcia. As of press time, hindi pa ito kumpirma ang kanilang kampo kung tutuloy na si Governor Garcia sa kanyang panata, taon-taong panata sa pagsayaw alay kay Santo Niño. Yan ang latest mula sa Cebu, Ian.
Alright, maraming salamat sa iyo, Nico Sereno ng GMA Cebu.